Welcome back, mga ka-native, no. So umuulan po dito sa amin ngayon, no. So ngayon po ay magpapakain po tayo ng ating mga alaga. Maulan na panahon dito, mga ka-native. Nagtimpla po ako ng prysitat kasi pinababa ko po yung ating mga manok na nasa kulungan po. <clears throat> Kasi malaki na po sila. Yan po, mga ka-native, no. And then, nandito na po sila, mga ka-native. So nagtimpla po tayo ng prysitat, mga ka-native, para po sa coccidiosis, no? Sa mga kalunggo, mga ka-native. Yan sila, mga ka-native. Yan. So mga ka-native, no, maulan po na panahon dito sa, no, Sultan Kudarat. Shout out po dyan, no, sa mga subscribers po natin, no. Sana suportahan nyo pa ako, no. Please subscribe my YouTube channel po, mga ka-native. So ito po yung ating 2 weeks, almost 2 weeks old na sisiw po. Yan po. Mga 1.5 na siguro po ito sila. 1.5 week. Kasi yung nakaraan, nag-upload po ako about po sa kanila, yung pagkapisa po nila. So mga ka-native, ito po yung ating mga ano, no, update po sa ating mga nangingitlog na mga manok. Yan, ito po yung kahapon na mayroon pong buto na isa lang. So hindi po sabay. Siguro dahil sa dalawa yung lumilimlim. So na-over, no, sa kainit po nilang dalawa. Check po natin yan bukas kung lahat yan mapipisa kasi kaka 3 days na po bukas. Bukas po natin yan i-check kung ilan yung abutin ng kanyang mga sisiw. So ito po yung isa. So, siguro mga next month po ito. Dahil ngayong month lang po ito siya naglimlim po. Then, so yun na po muna ang update. Yun na po muna ang update sa ating ano, mga ating native chicken, mga ka-native. So sana po suportahan niyo po ako. Please subscribe to my YouTube channel. Then click the notification bell para palagi po kayong updated sa ating alagang native chicken. So meron po tayong buyer, no? Sa Sunday niya po kunin yung kanyang ano, order. So nandun na po sa kulungan. I-update ko lang po yung Sunday. No, tatlong hen po. Ano yung kukunin niya. Then meron din po tayong order sa atin, no, na pato po. Bali 12 pieces po na pato yung order sa atin. So nandoon na po, na-prepare na po doon sa bila, sa harap ng bahay. Doon kasi yung ano, yung kulungan ng ating patuan. So yun na po, mga ka-native. Kung sana suportahan niyo po ako, please click the notification bell para palagi po yung updated.